Nasa linya natin, mga kapuso, andyan na ba siya? Kukunin natin siya.
Okey. <laughs>
<laughs> Si Attorney Romulo Macalintal. Kasi si Attorney, Attorney uh, Romy Mac ay nanalo na sa Supreme Court, di ba, Weng?
Oo. Oh, 'di ba sa'yo nag-question diyan?
Oo.
Oo, okey.
In-question na niya ito. At ito na naman, mga kapuso, at kine-question na naman.
Mhm.
<laughs> Aha, si Attorney Romy Mac nasa ating linya. Attorney, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga, attorney.
Ah, magandang umaga sa inyong dalawa at sa inyong mga tagapanood, tagapakinig.
Nabasa ko yung inyong, ano, ano ba tawag doon? Uh, manifesto o paano? Uh, uh, liham kay Presidente para
Mm.
Well, eh, pa- pan,
ho himukin ang ating
Open letter?
ah, yeah,
Mm.
oh, uh,
isa, actually, parang panawagan ko yun kay uh,
panawagan.
Oo.
Oh, uh.
Pangulong Marcos na baka sakaling pwede naman kami makipag-audience sa kanya
Mm-hmm.
Mhm.
na para ipaliwanag namin bakit ang batas na yan, panukalang batas na nagpapaliban ng halalan sa December twenty twenty-five na at uh, gagawin daw sa first Monday ng November twenty twenty-six ay dapat na kanyang i-veto. Kasi ang problema kay Pangulong Marcos, ang naririnig lamang niya yung more than three hundred congressmen and twenty-four senators.
Mhm.
Hindi niya naririnig kaming mga uh, taong bayan na humihingi na sana ay hindi i-postpone kundi ipagpatuloy natin ang halalang yan base doon sa desisyon ng ating Korte Suprema sa Macalintal versus Comelec noong twenty twenty-three na yung postponement ng barangay elections ay unconstitutional kung walang kadahi-dahilan kung para ito ay ipagpaliban.
Mhm. Mhm. Yung sinasabi na, um, kailangan i-postpone kasi masyadong maraming halalan na tayo ngayon twenty twenty-five.
Mm.
May nagkaroon tayo ng midterm, magkakaroon ng barangay, meron pa tayong B A R M M, kaya nga super year daw ito for election, Attorney Mac eh. Hindi po sapat na dahilan yon para mag-postpone tayo ng isa sa mga halalan, particularly B S K E.
Well, hindi dahilan yon, Weng. Yan ay katibayan pa nga na hindi nila pinag-aralan ang batas na yan.
Mm-hmm.
Kasi alam naman nila na meron tayong uh, uh, eleksyon ng barangay sa December twenty twenty-five.
Mm-mm.
Eh bakit nila pinospone yung B A R M election ng October twenty twenty-five?
Mm-mm.
Ay alam naman nila na merong, uh, kung yan ang dahilan nila, pwede ang postpone nila ay yung B A R M.
Mm-hmm.
Kasi nauna nang naka-line up, yung uh, barangay election, may budget na nga yan eh.
Mm-hmm.
At uh, hindi mo naman dapat na sasabihin na hindi namin kasi <laughs> alam na may barangay. Alam na alam nila may barangay election.
Yes.
Pangalawa, apat na pung posisyon lamang ang at stake sa B A R M. forty positions lamang yan. Kasi yung seventy-two na dapat na position, hindi matutuloy dahil sa thirty-two districts ng B A R M, hindi pa nabubuo.
Mm-hmm.
Katunayan, may question nga ngayon sa Korte Suprema yan kung dapat ipagpatuloy ang B A R M election, ganong hindi buo yung distrito ng B A R M Parliament, ng parliamentary uh, nila, na organization.
Mm. Mm.
So napaka Babaw na dahilan yan, ano ha, hindi pinag-aralan.
So kung meron man dapat i-postpone, B A R M, hindi B S K E.
Yes, but, but yun ang dapat nila pinuspon dahil sa alam naman nila na mayroong mangyayaring uh, barangay, uh, barangay election. Kasi ang nangyari yan, ay katuparan kasi yan ng pangako nila. Ayaw nilang masira sila sa mga barangay officials nung panahon ng halalan ng twenty twenty-five.
Mhm.
Ipinangako yan nila na ipagpapaliban nila yung barangay election para nga naman ma-extend ang term of office ng incumbent at para makuha nila yung boto ng mga incumbent barangay officials noon.
Mhm.
Hmm.
Attorney, kung sakali po lang, sabi nga nila for the sake of argument, ano yung pwede po na maging dahilan para maging legit yung postponement ng B S K E?
Walang dahilan para ma-postpone yan. Ano?
Mhm.
Kundi kung halimbawa magkaroon ng emergency, magkaroon ng tsunami, magkaroon ng pandemic na naman sa ating bansa, yan siguro ang pupwede.
Mhm.
Pero yung mga
Pero hindi ang any con- political consideration.
hindi political consideration. At isa pa, ang first Monday ng November twenty twenty-six, alam niyo ba, No- November twelve, All Souls Day, araw ng kaluluwa, na iyan ay sacred religious tradition ng ating mga mamamayan na tayo ay nasa probinsya.
Mhm. Mhm. Mm.
Imagine for the week na uh, mag-o-observe tayo ng nasabing religious tradition, politika ang mamamayani sa ating bansa.
Mhm.
Ngayon lamang ako makakarinig ng halalan na All Souls Day, araw ng kaluluwa or All Saints Day.
Mhm.
Ano ah? Kaya ayan eh, talagang hindi pinag-aralan yan.
Oo nga 'no.
Mm-hmm.
Ay nasa probinsya pa, paano ma-
Oo nga, hindi natansya yun.
Oo nga eh.
Oo.
Uh,
paano ma- makakaboto yung
<laughs>
kaya nga eh.
mga taong bayan? Ay nasa probinsya ang karamihan pa sa ganang, ganong araw.
Mm.
Okay.
Eh, oh, go ahead.
Mm. Sige, sige. Ah, Weng. Ah,
Ano po ang plano nyo ngayon, Attorney Mac? Um, kung halimbawa, kasi sabi nga nila, whether pas, pag hindi bi- vinito ni Presidente Marcos yung batas, yung enrolled bill na nandun na po sa Malacanang, maglalapse into law. After thirty days, automatically, pirmahan niya hindi, magiging batas ito.
kailan ba yon, Weng?
Well,
Um, twelve yata?
Uh, August,
sa...
August twelve ba?
within, within, within August eh. Oo, hindi ako
Attorney?
Oo.
nagkakamali.
Oo.
Well, sa sandaling maging batas yan, ay siyempre pagdudulog kami sa Korte Suprema.
Mm-mm. Mhm.
At ang muli naming uh, paliliwanag sa Korte Suprema na sobra naman ito, ito ay paglabag na doon sa desisyon ng Korte Suprema, doon sa Macalintal versus Comelec nga, ano ha, na para bang binabaliwala nila.
Mm-mm.
Andito na naman kayo, ito na naman ang gagawin ninyo. Sinabi, binigyan na nga kayo ng guidelines ng Supreme Court, ito ang dapat gawin, ito ang mga pwedeng dahilan.
Mm-mm.
Pagkatapos ang sasabihin lang nila, lalong-lalo sinasabi ni Senator Imee Marcos, yun daw postponement, incidental lamang.
Hmm.
Mm-hmm.
Sabi ko, incidental ang aming sacred right to vote?
Mm-mm.
In, it's just a mere incident. Hindi ako makakapayag na uh, nagkataon lamang na may karapatan tayong bumoto.
na ang pagboto natin ay isang pagkakataon lamang. Iyan ay isang sagradong bagay na dapat na hindi tinatanggal sa atin.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
Isa pa, ang mangyayari, hold over na naman tayo.
Bak- bakit po napaka... Yes,
Hold over na naman.
Ay maliwanag doon
extended.
Ang naki
sa Korte, sabi ng Korte Suprema, karamihan sa mga justices, yung mga holdover na yan, it constitutes legislative appointments.
Correct.
At iyan ay paglabag sa saligang batas na nagsasabi na ang mga barangay officials dapat elected and not appointed.
Mm. Mm.
Ang nakikita ko nga rito, Weng, baka i-copy-paste lang ng Supreme Court yung kanilang unang decision pagka nag-file ulit sila Attorney Mac uh, sa Supreme
Mm. Yung decision. <laughs>
Eh, yun na nga nga.
Court, pagka nag-lapse into law ito.
Mhm.
Eh, eh, sila baka sabihin, ano ba naman kayo? Hindi na ba naman kayo nadala? Ano ah?
<chuckles> Pero
May problema na nga tayo dyan sa interpretasyon sa impeachment proceedings na yan.
Mhm.
Eto na naman, may problema pa rin sa barangay.
Sa tingin niyo po, Attorney, bakit napakadali para sa mga mambabatas na palaging i-postpone? Kasi parang mula nung tumanda tayo, Joel, ilang beses na na-postpone itong barangay at S K elections eh.
Ang, dat- ang dating sa akin, Weng, ang tingin nila hindi importante, di ba?
Yun nga. So, sa tingin niyo
Ang B S K E.
Oo.
Uh,
ganun ba ang pagtanaw ng mga mambabatas sa posisyon na yan?
Ganun lang, ano, parang, ay, ano, parang ano, barangay lang naman kayo.
Mhm. Mhm.
Kasi nawi, nawili sila nung kailan na pag pinospone nila, postpone, sige.
Mm.
At saka nakaka, ang maganda dito, ano ah, nung una, yung mga batas na ginagawa nila, an act postponing the barangay elections, puro ganun.
Mm. Yes. Oo.
Ngayon, medyo binago nila para medyo malihis.
Mhm.
hmm.
Ginawa, an act setting the term of office.
Mhm.
Ah, kasi daw gagawin lang four years. Okay, gawin ng four years, pero wag mong i-apply ngayon.
Correct.
I-apply mo sa susunod na eleksyon. Kasi yung mga incumbent na yan, ay hindi naman po pwede sabihin mo na sila ay mag-enjoy kaagad ng four-year term na yun.
Mm. Correct. Tama po yun. Kasi hindi naman applicable.
So magiging seven years sila. <laughs>
Oo, di ba?
Hindi.
Ma-e-extend. Magiging seven years yung extension.
uh,
Oo.
Oo.
mm.
Sobra naman kako yan. Ano, ay, hindi naman ako po pwedeng ganyan na para bang niloloko na ninyo ang taong bayan. Kaya sabi ko, yung batas na yan, yung panukalang batas na yan, is very deceptive. It is misleading.
Mm.
Bagamat yan ay sinasabing setting the term, pero it is actually uh, postponing the December twenty twenty-five election. Tsaka it violates yung one uh, title, one subject rule ng ating saligang batas sa paggawa ng batas.
Mm.
Nariyan yung extension ng term, postponement of election, hold over, extending the term ng mga barangay.
Mhm. Nako.
So sabi ko, so ano ba naman klaseng batas ito?
Ang daming nakapaloob.
Ano ah?
Mm-hmm. Pero kung sakali po na magpetisyon kayo, anong pwede pang gawin ng Korte Suprema? Sabihin ulit na, oh, wag niyo ituloy yan. Pero hindi natin makakastigo yung mga mambabatas natin na paulit-ulit nilalabag ang utos ng Supreme Court.
Eh, hindi naman nila pwedeng kastiguhin yan.
Yes, co-equal eh.
Kakastiguhin na lamang sila ng taong bayan, ano ha?
Mhm, mhm.
Ang taong bayan lang nakakastigo sa kanila at sasabihin na ito yatang mga mambabatas na ito ay talagang hindi marunong gumawa ng batas, ano ha?
Mm.
At hindi lang masyadong pinag-aaralan ang kanilang mga ginagawa.
Opo.
Kaya nga sabi ko nga doon sa aking uh, statement.
Ako, hindi naman. Ako, hindi ako naniniwala dyan. Hindi na makakastiguhan ng ta- kakastiguhin ng taong bayan kasi yung mga dapat kinastigo, eh, nandiyan pa rin eh.
Oo, nahalal pa nga ulit eh.
<laughs> Oo. Eh, sana naman eh mat- matuto naman sila, ano ha? Matuto naman sila.
Mm.
Kaya nga ako'y nananawagan, baka nakikinig nga si Miss Claire Castro o si Mister Lucas Bersamin.
Mm.
Bigyan nyo naman kami ng pagkakataong makausap ang Pangulo. Yun ang sinasabi ko. Hindi nyo pinakikinggan kami. Kaya ang
Mm.
Pero Attorney Mac,
dinidinig nila like political allies, ano ha?
oh, pero Attorney Mac, I'm sure wala kang kakampi sa ano, hanay ng mga barangay at S K officials.
Well, may mar- meron din naman, may mga lumalapit din sa akin, ano ha?
Meron din? Talaga, gusto nilang matuloy.
Oo. Alam mo, sabi ko nga sa kanila, ang kakampi lang ng mga uh, political allies ng Pangulo, walong, walong opisyal lamang ng bawat barangay.
Mhm. Mm. Mm.
Wawalo lang yan. Ay ilan ang gustong palitan yan? Milyon-milyon ang gustong palitan ng mga yan.
Correct.
Ano, ha?
Mm.
Baka nagkakamali sila ng bilang.
Mm.
Mm.
Ha? Walo lamang kailang pagbibigyan, pero mahigit na isang daan ang doon ay uh, nagnahangad na tanggalin o ipagpatuloy yung ating halalang yan.
Mm.
Alright. Attorney Mac, salamat sa oras. Mag-ingat ka. Thank you, ah.
Good morning po.
Morning.
Ay, maraming uh, salamat sa inyo at maraming salamat sa inyo mga tagapanood, tagapakinig. Miss ko na kayong lahat dyan.
Salamat po. Yes, Attorney, thank you.
<laughs> Thank you po, thank you. Si Attorney Romulo Macalintal, election lawyer, mga kapuso. Magbibigay na tayo.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.